Happy birthday, Zion! Birthday! Wala na namatay. Mag-blow, mag-blow pa yan.
Namatay na! Kasi yung electric fan.
Happy birthday, Zion! Morning mga kainday, to this vlog mga kainday, eh, kagigising lang namin, tas lumabas ako ng bahay. Kasi yan dito gusto ko maglakad-lakad ang baby ko ng saglit. Tsaka birthday ng aking anak ngayon mga kainday, ang panganay kong anak na si Zion Lee. Dito muna kami sa labas. Hi, Shan! Uh, sila. Shan! What are you doing? Chantal! Hey! True!
Sa secret birthday ko, mami, ang regalo mo sa akin, secret lang, para ma-surprise ako.
Wala man akong secret na regalo ah.
Di ba mga ano, surprise? Para ma-surprise ako.
Like,
Ay, ano?
hi Shan! What's that?
Eh?
What?
Eh! Ang ganda, mami, kahit lakasan ko yung brightness, hindi masyadong malakas ah.
Baby ko. Ay, may sipon. Oh, pahid sipon, be. Pahid sipon, be. Pahid sipon ang baby ko, be. Mm. Mm. Hello, mga kainday. Good morning. Kantahan namin ang aming Kuya Zion ng happy birthday. Okay? Daddy! Oh.
Happy birthday, Zia!
Eh, ipahatid mo na yung ano, si Daddy. Kunin mo na yung cake para ipahatid na yung kay Zion. Upo ka muna dyan na kasi ano.
Kaya tumabi ka.
Yan. Ilabas mo.
Dalawa?
Yan mo na ang sindihan mo.
Teka lang, lagay ko na yung ano.
Maano si Baby ha, girl? Lagay mo muna yung kape dyan.
Saan natin lalagay yung kandila?
No, but one hundred birthday.
Hawakan mo.
Sana yung tugtog na? Sana yung tugtog na? Zion, happy birthday, Zion. Wala nang tugtog?
Hmm.
Happy birthday, Zion! Birthday! Asa na? Wala na naman. Mag-blow, mag-blow pa yan.
Namatay na! Kasi yung electric fan.
Happy birthday, Zion! Ika lang,
Ang
Zion! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Zion!
Eh?
Day to you. See? Happy birthday to you.
Kuya?
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh!
Happy birthday. Happy birthday, Zion. Happy birthday.
Bird blow ko na.
Oo. Oh, what is your wish sa birthday mo?
Kaya lang.
Ano? Ano yung sinabi mo kahapon? Yung, ha?
Kaya po ni Kuya. Kaya ni Kuya.
Oh, harap ka sa daddy. Oh, clap your hands. Harap ka kay daddy. Hawakan mo yung cake mo dalawa. Sa'yo yan. Ay, um, birthday ng panganay ko ngayon si Zion Lay, kaya lalabas kami. Magsimba kami. Then, maghanap na lang kung saan kami pwede nito kakain. Hello! Ayan na sila. May dalang mga bag kasi uuwi na rin sila.
Birthday ko.
Five days na kasi sila sa bahay ngayon, yung mga friend ko.
Birthday ko.
Kami sa simbahan.
Mami!
Chantel, Daddy!
Mami! Bili tayo balloons mamaya. Oh, ba balloons. Para matuwa siya ang lipad-lipad.
Uh, going na.
Mami ah.
Pasok na tayo simbahan.
Bili tayo, mami ah.
Pasok na tayo simbahan.
Mami ah, bili tayo mag-uwian, mami.
Dito na kami sa simbahan.
Mamaya.
Okay. Simpa, dito tayo kami sa Ula.
Balloon mamaya, mami ah.
Yun.
Mami ah.
Sa mga kainday.
Kano yung gano'n na balloon, mami?
Uuwi na po kami. Mahal yan.
Kano yung gano'n na balloon?
Uwi. Ay, pupunta na po kami sa aming kainan.
So, tapos na po kami magsimba and then diretso na po sa where going, Shan? Where going after this? Huh? After this, we're going? Huh? So, celebrate birthday ni Kuya Zion. So, kakain kami sa labas with my friend ni Missus Oh, anong meron? Parang may sunog.
Sunog.
Parang may sunog.
So parang may sunog guys. Kasi may bombero.
Mga kainday, habang waiting naman sa order, ito, magsi-cellphone muna ang mga kaibigan ko.
Hoy.
Tapos, buti na lang may sabaw na. So, andito na ang aming mga order. Uh, gutom na rin kami mga kainday kasi galing pa kami sa church. Ito na mga kainday ang aming mga order. Waiting. Kuya Zion, it's your birthday today? Uwi na kami! Ayan na, Chantal. Sus mga kainday, galing kami sa Blue Wave sa, sa Mang Inasal. Ang init, lakarin. Gusto pa namin sanang pumunta dun sa Ayala kasi lang init, wala kaming dalang payong. Maglakad-lakad na lang muna kami dito sa labas. Mag-isip kung saan kami pupunta. Magpababa sa kinain kay busog kami mga kainday. Sion! Uh, what happened Sion, your dinosaur balloons?